Birds ka.
Ayan, good morning mga master. Shout out kay Master Jeffrey Malapas, pinaka master namin.
Ay,
Master, double champion.
ay.
Kada tournament champion. Kada fishing champion. Shout out kay Master Kim Buntuyan, Master Ayin Caguioa, at saka yan kasama namin mga bago, Master uh, Dasher. Dasher Mailom, uh, pinakagwapo. Nilapitan ng mga sigbin kanina. Ay Master ano? <laughs> Naglugaw. <laughs> Sige. Sige. <laughs> Dito na tayo mga master. So, ayan yung spot natin.
Balance mo na. Na si Jurax magababa.
Many miles away from home ito. So, shout out kay Master uh, Jerry Bungay. Woo!
Baba ba, sir?
Master Barbakan. Dali ah, Master. Kay kalabayo na kayo ko. <laughs>
Dali lang ba? Matanda.
Okay, okay. Woo! Woo! Pisi-pisi. Ayan, ating setup ay uh, ultralight. So, gagamit tayo ngayon ng uh, one thousand series na Ryobi Zeus two. Ang ating reel. Ating rod ay ultralight na Kapong seven oh two. Ating line ay uh, six, uh, eight L B lang ito. So, leader line na to ay ten. ten L B. ten <laughs> or ay pinakagwapo, redhead na ang tawag nito, basta kay galing to kay ano, G T Tackle. Ayan. Uh, unang hagis. Unang hagis sa umagang ito. Medyo matagal-tagal na namin. Uy, unang hagis, unang ano, strike agad mga master. Yan, shout out dyan kay Master Kim Buntoyan. Ayan. Ay, gamay.
Ay, gamay.
Ta balik na kay, ay, pwede na. Keep size na mga master, oh. Ayos. Unang tapon, huli agad. Ano na natin to mga master. Unang tapon. Pangalawang tapon mga master.
Yun. Peace on tayo mga master. Peace on tayo. Hindi natin bigyan ng pagkakataon na makaganti kay baka mamaya may sabit pa niya. Yun na nga. Ay, yun na nga. Ayan, checkered snapper. Woo! Pangalawang huli master, good size. Napakagandang checkered snapper, taba nito. Ayan. Shout out dyan kay Master Barbakan, Master Johnny Boy. Pangalawang huli natin. Ayan mga master, pangalawang huli natin, kakulay ng ating loro. Ayan. Checkered snapper. Huwag ka nang makabitaw. Kaya pala ang bigat din kasi good size siya. Yun. So, ayan mga master. Napakagandang one spot. Ang tawag nito master, checkered snapper. Ah, huli natin. Diyan sila master. Haagisan mo. Peace on tayo. Peace on tayo. Peace on tayo. Woo! Ah! Sana bigay mo, wag mo lang i- ano. Bigay mo na, wag mo isabit. Wag mo lang isabit. Woo! Woo! Wag mong i-unhook. Ah! Yun! Woo! Napigilan na. Ah! Bigay mo na! Woo! Bigay mo na! Abi laki to. Bigay mo na. Yan. Sige, hila pa. Woo! Huwag ka lang maputol. Yun. Woo! Lakas pa. Woo! G T to mga master. Ah, sana mailan. Woo! Ah. Ah. Peace on, peace on. Ah, balagbag. Kum grouper. Oh. Ayan mga master. Laki. Good size. Oh. Shout out dyan kay Daser Mahilom. Ang gwapo na may operator sa bangka. Ayan.
<laughs> Oh, good size mga master, oh, hanik mo grouper. Tiger grouper. <laughs> Katulog sa G T. Ayan. Oh, good size. Nala po pang iskabitsin natin.
Sir, one, one year bago na nagkaramdam sa akin. One and a half year bago nagkaramdam.
Yan na. Peace on tayo guys. Kalong bumigay. Kanuping siguro to ay. Kanuping to mga. Kanuping to. Yun. Kanuping na puti. Ay, di. Kanuping nga.
Oo, konti na lang.
Hmm, katramba din. Ito, nagparamdam na sila. Hey, maganda ng tama oh. Yan. Kanuping. Ayos. Kasamba.
Nag-eight grams ka?
Oh, parang eight grams ito. Ayan mga master. Shout out dyan kay Master Jerry Munggay. Hmm. Ramdam na sila master. Oh, oh, oh. Okay lang dito. Ayan mga master, one spot tayo. Hindi natin nakuha ng video. Good size. One spot snapper. Ayos oh, ganda. Ganda na size mga master. Uy, uy, uy. Ayan, mga three hundred grams mga master, one spot snapper. Yan na. Peace on tayo guys. Kalong bumigay. Kanuping siguro to ay. Kanuping to mga. Kanuping to. Yun. Yan, yan, yan. Kanuping na puti. Ay, di. Kanuping nga.
Oo, konti na lang.
Hmm, katramba din. Ah.
Ito, nagparamdam na sila. Hey, maganda ng tama oh. Yan. Kanuping. Ayos. Kasamba.
Nag-eight grams ka?
Oh, parang eight grams ito. Ayan mga master. Shout out dyan kay Master Jerry Munggay. Hmm. Ramdam na sila master. Aba, aba, okay lang dito. Yes on, yes on, yes on, yes on, yes on. Oh, <laughs> G T, pagkalaki. Ayan. Ayan mga master. G T. Mabigat kay may. Ah, suntay guys. Sana magandang isda to. Ay, pakol. Ah. Okay, pakol mga master. Uy, sinubuang. Suki ang pakol ah. Ah, maliit na treble hook ang tumama sa kanya oh. Nasuko. Masira ang ating treble hook. Masira ang ating treble hook. Hmm, kay dalawa na lang itong ko eh. Yan. Ayan na siya. Hmm, paramdam na yung mga isda. Hmm. Pakol. Oh, yan. Yan mga master, pakol. Ating nadali.
Ito na yung treble hook natin. Ah, fish on tayo mga master. Lumutaw. Ha? Nangyari, balagbag. Oho. Ayun. Kanuping laot din. Balagbag siya. Kaya grabing bigat. Ayun mga master, oh. Kanuping laot. Hindi siya gaano kalaki. Pero goods na. Goods na goods. Ayan. Shout out sa ating mga subscribers dyan. Jurassic Fishing T V and Adventure. Ayan. Tagiliran sa tinamaan. Ayan, kunin na natin. Pero kabitaw pa. Mm. Oh. Ayan na. Fish on mga master, fish on. Laki to, laki. Kanuping to. Yun. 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 Yun guys. Kanuping tayo mga master. Ayan, oh, ang laki. Ayan, tinamaan. Magandang tama sa treble hook. Mga master, laki. Huh. Tsimbahan natin. Ah. Ayan. Yun. Habol sa mga maliliit isda eh. Ayan mga master, shout out kay Master Kim Buntuyan dyan. Kanuping master. Master Alvin Buntuyan. Oh. Ayan, nakadali tayo. Sa mga four hundred grams siguro. Lapit kalating kilo. Ayun. Ulit. Ang ganda pa to ah. Ah, mayroon pa. Ah, yun. Mga master. Oh, it's on. Ah, yan. Grouper, shout out dyan kay ano. Ah, Master Johnny Solibio. Ito yung kasama ngayon, yan. Ah, hindi kong grouper. Sure siya.
Yun. Yun mga master. Fish on tayo guys. Ito. Sana mamaw. Oh, ayun. Yes! Kanuping ulit mga master. Ay, matatanggal na. Matatanggal na siya, matatanggal na, matatanggal. Matatanggal. Tanggal na. Ayan. Uh, kanuping laot, ang laki. Sa mga kalating kilo to. Ayan mga master, dadali natin. Uh. Ayan, makunat. Ayan. Ayun. Uh. Kalating kilo, mga master. Keep natin ito. Ayan, shout out dyan kay Master Ayin Caguioa, Master Jeffrey Manlapaz. Hindi natin kasama ngayon. Ayan. Huh. Ito na lang din ako camera. Ayan natin. Yun. Yun. Meron na yung mga kanuping sa atin. Lapu-lapu. Fish on. Ayan. Whew. Malaking silay guys. Ayan. Ay, makabitaw na siya. Ay, makabitaw. Malapit na siya makabitaw. Ayan. Silay. Saan tayo? Ah, sana sa malaking hook siya tumama. Ay, mamaw sana. Upakol. Ayun, kanuping guys. Malaking kanuping, mga master. Doon sa maliit lang, oh. Ah. Ah. Ayan. Huh. Sa maliit na hook na tumama, oh.
Ayan mga master. Uh. Dali tayo ng malaking kanuping. Pinglaot. Yun. Ayun, kanuping laot mga master. Yan. Ang laki. Lagi pangagat. So, maliit siya ng mama. Oh. Paramdam na dyan, oh. Una nyo. Gusto naman, oh. <laughs> Ah. Yan, tapunan nyo master. Yan, yan. Yan. <laughs> Anak ng tipaklong. Oh, G T naman. Diyan tiki. Aroy, sayang. Mga master, update po tayo sa ating huli sa araw nito sa ating ginawang fishing. Meron po tayong uh, five point, uh, five point five na kilo na huli. Ito yung mga huli natin, mga good size. Meron tayong Spanish flag snapper, tatlo, tat dalawang pakol, yan, dalawa ding salay, apat na naglakihan ng mga kanuping, dalawang pakol, puti at saka itim. Yan, may sigaras din tayo, may lapo, at triple tail wrasse at sigaras. May torsilyo pa. Ayan. So yan lang po update sa huli natin sa araw na ito. Shout out sa ating mga kasamahan sa Arwas Anglers, Master Ryan Caguioa, Master Janice Olivio, Master Jerry Bungay, Master Angelo Paigal, uh, Master Jeffrey Manlapaz, ayan, Master Barbacan.